Mauli na.
Papunta kaming spot mga master. Ito yung daanan namin papuntang spot. Maglalakad kami ng halos isang oras. Next video na tayo mag-shoutout sa atin mga new subscriber mga master. Pagdating namin sa spot, kalmado yung dagat at walang kahangin-hangin. Dito habang nagpapahinga kami ay panay na yung kidlat doon sa kabilang bayan.
Bilin. Ang anak ni Dani.
Palos muna kami dito mga master. Grabe yung tide. Labas yung mga coral sa tabi. Ito agad yung nakita natin mga master, isang barakuda pero hindi natin napana. Dito tayo sa Tuos o Danggit. Ito yung laging napapana namin sa spot. Mga master, practice muna tayo mag voice over. Pasensya na sa boses ko.
Sa Pasko mga idol. Lumakas yung hangin mga idol.
Dito na nagsimula master yung sama ng panahon. Lumakas yung hangin. Tapos yung mga alon lumakas na din.
Yung kasama natin, nagtabihan na yung kasama natin.
Hindi na tayo dito nakapokus mamana dahil sa sama ng panahon. Dito mga master, nagsimula ng umulan. Tapos sabay yung malalakas na kidlat.
Grabe. Tama kayo. <laughs> Madrid kami. Gabi kami mga idol.
Guys, inabot tayo ng masamang panahon. Ang lalakas ng alon. Tapos, lalakas ng kidlat. Nakakatakot.
Galing kuweba ko. Bangkong ano. Oh, adi ako sa kuweba nagsirong. Para sa kidlat.
Kumain na kami mga guys. Taklang kapod mo na
Itong kapod ko. Ara sirungan namon. Pag ito na ang aming silungan pag malakas yung kidlat. Ah. Oh, okay ang sulok. Sayang.
Ato na katatay mo.
Bago na mauli na.
Mauli na sila.
Mauli na. Ano yung dito?
Ang dagat, idol. Malabo ng dagat. Eh, grabe ko ni kano oh. Ituman. <laughs> Sige na.
Ano yung puti? Ano na muna makaabot dito sa grupo niyo?
Sina. Liwanag na ng buwan, guys. Batsi na kami, batsi. Uli na. Bawi na lang kami bukas. Baka luminaw bukas. Oh, adi si CJ.